Proud to be Bisaya. At walang masama sa pagiging Bisaya, di ba? Hindi sa pagiging Bisaya yung pagiging bobo, di ba? At saka pagiging tanga. Kasi ikaw yon, di ba? Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay may pag-uusapan naman tayong trending topics patungkol sa kay Bianca Tan. So Bianca Tan, so Tan family to ha. Sikat na ano to kasi Tan family. Alam naman natin na ang Tan ay mayayaman. <laughs> Pero itong babaeng to parang walang utak. Kasi nga ang kwento nito ay nag-Grab daw siya. At ang sinabi niya, kumbaga daw, ano, nilook down niya yung mga Bisaya. Ang ano dito kasi, ang issue dito ay parang nilook down niya yung mga Bisaya. Nang sabi niya sa kanyang post ay maiingay daw yung mga Bisaya, di ba? At saka ang sabi niya, yung mga Bisaya daw pakalat daw sa BGC, wag daw sa BGC. Kasi kung pupunta daw ng Maynila at pupunta ng BGC, wag daw sa BGC yung pupunta yung mga Bisaya. Wag daw pupunta sa BGC yung mga Bisaya, yun nga. So parang dina-downgrade niya, parang minamaliit niya yung mga Bisaya, di ba? Take note, Bisaya ha. Ang daming mga Bisaya na sikat ngayon, na umasenso sa buhay. Anong problema sa pagiging Bisaya, Bianca Tan, di ba? Bakit? Yung pagiging bobo ba ay may required ba na ano na lugar ang pagiging bobo, di ba? Sa tingin mo sa sarili mo, ang talino mo na, ang talino mo na, di ba? Kung saan ang daming nagko-comment na mas bobo ka pa sa ano, kung mas bobo ka pa talaga kasi pinakita, screenshot niya yung ano, screenshot niya yung debit card na supposed to be dapat ililink niya yung details niya doon, ililink niya yung details niya doon sa debit card para ano, para paperless or cashless, di ba? Kasi doon naman auto-deducted na yon sa mismong app o sa mismong account mo na hindi mo kailangan na magdala or ipakita yung card mo or hindi naman hello, hindi naman yan delivery rider na magdadala ng card machine or ano, yung mga ano, yung mga rider ng Grab, di ba? So dapat doon ka mismo nagbayad sa mismong app, sa mismong online app para auto-deducted mismo sa debit card mo, which is hindi mo ginawa kasi bobo ka. <laughs> Pinagalit mo ako kasi Bisaya ako, as in proud to be Bisaya. At walang masama sa pagiging Bisaya, di ba? Hindi sa pagiging Bisaya yung pagiging bobo, di ba? At saka pagiging tanga. Kasi ikaw yon, di ba?
At saka dapat naman talaga yung mga ganyang bagay, hindi na kailangan ilagay sa ano, sa social media. Ngayon parang ang baliktad noon, bumalik sa iyo. Bumalik sa <laughs> yung pinagagawa mo sa social media, 'di ba? 'Di ba? So dapat talaga maging wais tayo sa paggamit ng social media, hindi porket anong iniisip natin, post agad natin and then later on babalik sa atin. So sinong mas kawawa, 'di ba? 'Di ba? So anong masama sa pagiging Bisaya? Bianca Tan, 'di ba? Anong masama sa pagiging Bisaya? 'Di ba? Proud to be Bisaya. Kaming lahat. Kaming lahat sa Mindanao, sa Bisaya, sa Cebu, 'di ba? Kahit saan, proud kami, 'di ba? At walang masama sa pagiging Bisaya. Ganon ang mga mindset ng mga tao. Hello, 2024 na tayo ngayon. Nalagpasan na natin yung COVID time, nalagpasan na natin yung pandemic. Ganon pa rin yung utak, ganon pa rin mag-isip. Lalo na yung mga taga Manila na sinasabi na dina-downgrade or minamaliit yung mga Bisaya na keso Bisaya, ganyan, ganyan, ganyan. Anong masama sa pagiging Bisaya? Hindi nyo alam na mas mayaman pa kami sa ano, mas mayaman pa yung mga Bisaya, di ba? Di natin mas mayaman, mas matalino, mas talented pa yung mga Bisaya, di ba? So, dapat mag-ano na talaga, hulas dili sa paggamit ng social media kasi tingnan nyo, ano nagawa? Bumalik sa'yo. So, anong masasabi niyo sa video ito kasi nanggigigil talaga ako? So, please comment down below, guys. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat.